Hello, hello mga mi! Today is November 20. Walay okasyon karon, but Bella will turn 2 months tomorrow. Char English. Bitaw mga mi, mag DIY photoshoot na sab ko ni Bella karon, but before we start, maglihok sa ta daan sa mga angay trabahoon sa balay. For how many thousand days? Char thousand days. Kay nagpakita naman si Haring Adlaw, akong gipanggawas ang mga gipangklipang sanina ni Bella og mga sapatos nga gaumog, pila na ka adlaw walay bulad-bulad sa init. Sa kakugihan ni Mader, bisan gaulan-ulan, gipanglabhan jud ang mga sapatos. Ay, kabirigod. Aning bulana mga mi, sige lang og ulan. Panagsa na lang mo init. Sama ani karon mo init, pero tadtaod ani mobundak na pod ang ulan. Ay, for the go. Nagandam kog mga gamit para panligo ni Bella mga mi. While wala pa nagbukal akong utok, ay utok. Ang takore, giready na nako ang tubig. Siyempre, ato sang hugasan ang sudlan og tubig, dayon ang rubber mat, tuwalya, para ihapin ni Bella. Mano-mano ra na akong pagligo ni Bella mga mi kay di man ta ka-afford adtong bathtub nga pang baby. Ay, diskarte na lang. Ang importante mapaligog tarong si baby. Anyway, Johnson shampoo ug bath wash na akong gamit mga mi. Tamang muni-muni sa ming Bella sa gawas. May na lang makalanghap pod mig hangin sa gawas, di puro lang utot. Char, halak ka. Pagkahuman ligo ni Bella mga mi, giilisan na daan nako siya para unya for the go na lang dayon. So mao ni akong ipasuot ni Bella mga mi. Mag color red na pod siya sa DIY photoshoot. Matinga ko aning bata ba kay dali ra mo taas ang kuko, wa pay duhang adlaw. Mura magnanglaba. Ginail cutter na pod nako si Bella mga mi. Makakonsensya ra ba kaayo kay sa kakundat ni Bella maapil na kog nail cutter ang unod. Pagkatulog na ni Bella mga mi, nanghugas dayon kog plato kay kapoy na makahugas og gabii. Asin-asin ra ba jud ning manghugas og plato diri sa mua. May gani kay unay mig tubig karon. Dili pareha sa una maghilak dayon kay magkabo pag tubig para naay ipanghugas og panggamiton. Nibalik dayon ko sa kwarto mga mi, dayon nagkuri-kuri sa laptop para mag-download og CapCut. Kay sulayan unta nako mag-edit sa laptop pero wa na dayon kay lag kaayo. Kailangan pa nako i-reset aron malimpyuhan kay pila na ni ka bulan wala na nagamit. Anang mga orasa mga mi, nibundak na pud og ayo ang ulan, may gani nahipos dayon nako ang nilabhang Bella. Giingnan ko ni Mader mga mi na maghipos sa higdaanan ug patabunan si Bella sa duyan. Kay taoran daw namog something curtain ialkuba ang kwarto namo. Kay naay dakog mata sa taas manggod sige lili namo diri sa silong. Halak ka. Bitaw mga mi, taoran namog temporary nga alkuba aron dili mi mahagbungag bukbok or abo gikan sa taas. Si Mader diay ang tigbutang og lansang mga mi, samtang ako tighawid og tiglantaw kung nasakto. Pwede sab tigmando. Halak ka, madukdukan man jud kag martilyo ba.
Charot! Pak, mao na diay ni ang finished product. Char, finished product. Mao na ni ang DIY alkoba ni Mader, mga mi. Pagkahuman ana, mga mi, nisaka na dayon si Mader sa taas para siya daw manglimpyo. Gi-arrange dayon nako balik ang higdanan, dayon gakalingaw panglimpyo sa silong. After 3 bilyong oras, mga mi, sakto nituwang ang ulan. Nigawas dayon kog dalikyat para magkuha og bulak nga santan para mahimuon nako crown crown ni Bella. Pagkahuman, gikuha dayon nako si Bella sa duyan og gidala sa taas. Kay sa kwarto ni ate nako siya i-photoshoot kay mao'y hayag. Ikaduha, mao sab akong napili nga idea para i-background ang white nga gi-cover sa kutson sa akong manghod. That time wala naman gud ko'y makita nga white tela para i-background. Pag may gusto, may paraan baya. Char, ay sana all. Charis! Nibalik ko sa silong, mga mi, para magkuha sa kamera og ring light para maoy gamiton sa pagkuha og mga pictures ni Bella. Pasalamat na lang jud ko na aning kamerahan ni kay og wala, magmintenar lang sa pud tag iPhone C12 Pro Max ani. Bitaw, mga mi, gamay na lang jud bikil ani akong cellphone, mobabay na gid ni puhon. Ay mobabay na lang pud ko, puslan man. Huy, ay charot lang, basin diay magulan og iPhone karong Pasko. Ay halak ka. Anyway, gitaod na nakog una ang crown crown nga bulak ni Bella. Dayon nagsugod na kog picture picture ni Bella ana, mga mi. As you can see, nakatulog siya kadugayan. Bisag unsa na akong gibuhat dinha ni Madam Bella, mga mi, naingon akong baki nga walay true love kiss diha sa akong sitwasyon. Para lang makakuhag saktong anggulo. Kasarap ng buhay ba ni Bella, tulog-tulog lang, taod-taod ana magmata na pud na. Kalisod ra ba jud kaayo kuhaan og picture. Kadugayan ako pinicture balin-balin sa pwesto ni Bella, mga mi, ay mao na ni nahitabo. Tuwing! Ay tamang pagkakulob. Kaingon siguro naa sa duyan. Usahay man gud, mga mi, mukalit na og takilid si Bella, labi na pag naa siya sa duyan. Maong kanunay jud bantayan. Na di jud magdinanghag inahan kay pastilan jud, di ra ba lalim maglibor 24 hours. Hinago ra ba nimo nagkinagod? Unya pagkadalia ra ba jud kaayo sa panahon sa mga baby karon. Dali ra mo dako. Sunod ani nanay tigbadlong sa apuhan, makigmarites sa silingan. Ay kabahan na ka, mader. Ay for the go. Charot lang. Pagkahuman na mag photoshoot, mga mi, ninaog na dayon mi para ibutang si Bella sa duyan. Para straight straight na ang iyang tulog ug aron sab dili na matandog. Samtang nagpahuway ko kadyot sa sala, mga mi, taod-taod ni duol nako si Yel nga nagkalisod og lakaw. Comment down below daw mo, mga mi, kung naa ba mo'y alam unsay angay itambal aning iyang pagkalulid. Dili man gyapon mo-effect ang gipatambal namo sa iya nga calcium. Mukaon ra gyapon siya, mga mi, pero dili na jud siya kalakaw og tarong, halos di na gani siya makadaog sa iyang lawas mobakod. Naningkamot ra intawon siya bisan nagkalisod. Ug ani ra ko taman, mga mi. Bye-bye.